So, kakanta siya ulit para sa inyong lahat mga Katuba Adventure, para mapasaya niya kayo lahat. Ayun. Tama ba na? Abangan niyo po yung kanta.
Abangan niyo po ang kanta ko, mga Katuba Adventure.
Yan mga Katuba Adventure. Meron pong nagkakatay dito ngayon ng baboy. Yan. So, yan po ay gagawin na lechon baboy. Kasi ngayon mga Katuba Adventure, kailangan kong umuwi muna kasi naghahanap ako ng mga Katuba Adventure, herbal para sa akin kasi naubos na po yung yung herbal niya na iniinom. Ang pangalan po ay Santi Barley. Ito po pangalan, no? Yan, ganito po yung herbal.
Julius Katuba TV.
Ready, go! Swing. Hip hop.
Yun, what's up mga Katuba Adventure? Magandang umaga na naman po sa inyong lahat dyan. So ngayon, andito na naman ako sa inyong harapan. So gagawa na naman tayo ng panibagong vlog. Tungkol na naman ito sa anak kong may
.
Herbal namin, unang binili namin sa ano, sa Davao pa kami. So ngayon, papakita ko po sa inyo yung ano, yung isang ano, yung ano, isang herbal nga. Ito, yung tabletas. Yan, maulan dito no mga katuba adventure, pati na rin sa ano, sa pinapasukan ko siya, yan no, sira na po yung bubong. Yan. Yan mga katuba adventure, wala na yung bubong. Butas na butas na. So dito. Yan. Yan, ito yung bahay ko mga katuba adventure, sa loob, tumutulo na po yung tubig. So mamaya siguro ililipat ko po yung ano ko, anak ko doon sa bahay ng aking nanay kung lalakas yung umuulan na, uulan na naman ulit. Baka dito mga katuba adventure, oh. Yan. Ay inano na kami dito kasi ano, tumulo na kasi yan dyan. Ito kailangan ko na po itong ano talaga. So hindi ko pa po ito naasikaso mga katuba adventure, hindi ko pa po ito na paayos. Dahil yun nga, kung may tira man <laughs> ako, hindi dito na pupunta sa bahay. Sa anak ko na pupunta sa anak ko po. So, yan po mga katuba adventure. Medyo magaling na po yung anak ko pong may stage 3 cancer, no? Sa lagnat niya. Yan, medyo wala na po. So, yan. Medyo pumayat din siya mga katuba adventure dahil sa lagnat niya. So, ang ano na lang namin mga katuba adventure, yung ano, herbal. Yun na lang po hinahanap namin, yung Santi Barley at saka yung meron pong nakapagsabi sa amin, meron pong nag-comment sa amin na C247 capsule yata yung sinabi niya sa comment. Yung nakita nyo, yung pinapakita ko. Yan o, ipapakita ko po ulit yan. So, saan kaya ito hahanapin? Kasi kung sa Santi Barley lang, nahihirapan kami hanapin dito sa lugar namin. At saka wala din kaming tiwala sa mga online-online. Baka kasi pag mag-order tayo sa online, baka hindi original o scam. May scam tayo, hindi original yung dumating sa dito sa amin kapag mag-order tayo sa online, no? So, kailangan talaga ako ang bumili. So tayo ang bumili kasi hindi katulad doon sa Davao na makikita talaga namin yung ano sign sa pag ano sa yung totoong pure barley o Santi barley. Dalawa kasi yan, pure barley at saka Santi barley, no? So, yun. At kailangan talaga na tayo ang bibili, hindi tayo, wala tayong tiwala sa pag ano, yung order tayo sa online. Mag-order tayo sa online. So, may isang tablet pa rin yung ano ko, yung anak ko na iniinom. Tatawagin ko muna yung misis ko, ipapakita ko po sa inyo kung ano. Tawagin mo mama mo. Eh. Yan, malapit na rin maubos kung saan ito bilhin. Order, hindi, saan mo ba binili yung ano, yung tablitas na ano, yung pinapainom mo sa kanya na herbal? Ba, sabihin mo yun? Patingin nga. Ito mga katuwa adventure, papakita ko po yung isang herbal. So, siguro itong bahay ko mga katuba adventure, hindi ko pa po ito maasikaso. Dahil yun nga, anak ko po ay yung kita ko talaga, napupunta lang sa anak ko. So kahit ako nga hindi na ako nakabili ng ano, sarili kong brief. <laughs> Yan, sarili kong ano, brief mga katuwa adventure, hindi ko na po nabili. Naibili kasi yun nga, <laughs> yung konting kita natin napupunta sa ating anak, no? Sa pamilya ko po. Yan.
Spirulina, iba lang.
Ganito is, ano pangalan? Spirulina po yung pangalan ng herbal na pinainom namin ngayon sa aking anak at saka yung ano, pure barley o Santi barley kasi wala na ngayon. Ubos na yung pure barley niya. Ito na lang.
Spirulina, iba lang ang
Spirulina.
Spirulina.
Spirulina. <laughs> Ganito mga to adventure. O yan. Yan. Yan po pinainom namin sa anak namin ngayon na ano, yung anak ko po na may stage 3 cancer. O, Spirulina. <laughs> Ano ba yun? Bulol tayo sa pagsasalita sa pangalan nito. Ang hirap i-pronounce. <laughs> Tara.
So, sana mga Katuba Adventure, sana meron pong makapagsabi sa amin, meron pong mag-comment dito sa nakakaalam po kung saan mabibili yung C247 capsule, yung nag-comment sa amin. Yung herbal po, alam ko po na marami yan sa Maynila. So, talaga sa Maynila o sa Davao City. Alam ko po yan kasi nung una sa Davao, alam ko po saan bibili yung Santi Barley at saka Pure Barley kasi naghanap din ako ng Pure Barley noon sa Davao. So, nalaman ko, meron pong nakapagsabi sa akin na taga doon. So, saan ko bibilhin. So, yun, napuntahan ko. Pero sa Manila, hindi ko alam kung saan yan bibilhin dun sa Manila, yung Pure Barley at saka Santi Barley. <laughs> Yun, mga Katuba Adventure, sana makabili kami, no? So, medyo meron yang kamahalan yung Pure Barley at saka Santi Barley. Mahal yung isang sachet niya. Yung isang karton niya, mahal yun. At saka yung C247 capsule, hindi ko pa po yan alam kung magkano. Sana mag-comment ka ulit sa akin yung nag-comment sa video na ginawa ko. So, yun lang po. Sana mga Katuba Adventure, gumaling na yung anak ko kasi medyo hirap na siya sa kanyang sakit, no, pero dinadala lang niya para nakikita nyo lang na masaya yung anak ko dahil sinabi namin yan palagi sa anak ko na laban lang, kailangan masaya ka. Huwag mong dadalhin yung ano, huwag mong ilagay sa isipan na ganyan ka. <laughs> Ito yung anak namin.
Hello po mga Katuba Adventure, magandang umaga po.
So, mga Katuba Adventure, kapag ito ay gumaling na po yung anak namin, so talagang yung wala na talaga yung lagnat niya. So, kakantahan kayo ni Rachel Ann, yung pangalan ng anak ko. So, abangan nyo po yung kanta niya, yung bagong kanta niya ngayon. Sana makita ninyo yung bagong kanta niya at mapakinggan niyo po. Kapag yun ay siya po ay wala na siya na lagnat. So, kakanta siya ulit para sa inyong lahat mga Katuba Adventure, para mapasaya niya kayo lahat. So, yun. Tama ba na? Abangan niyo po yung kanta.
Abangan niyo po ang kanta ko mga Katuba Adventure.
Ayan. So, siguro mga Katuba Adventure, yung vlog namin ngayon, ito ay tungkol sa kalagayan ng anak ko at tungkol din sa kanyang herbal na iinumin ang content namin ngayon. Sa mga nakakapanood po nito, sana hindi kayo mag-ano sa mga video vlog namin, magsawang manood o makinig. Yun. So, hanggang dito na lang muna ang vlog namin na ipapakita sa inyo.
Bye-bye po mga Katuba Adventure. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, share, click ang button bell para updated tayo sa aming mga bagong video. Bye-bye po!
Yan. Bye-bye po!